Yan pala yung nabubuksan ko pero wala na. Mapangit yung pagkakasil. Yun. Good day. So ayan mga parts, good day. Today is August 7 ata ngayon. <laughs> First vlog of the month. <laughs> Tama ba? Oo, kasi nakaraan puro mga sa ulan eh. Saka medyo matagal akong huminto. So ayun mga parts, nag-try ako ng ano, ng yun nga, yung NanoMolly na additives na sinasabi nila. Yan. So sana ang gagawin ko doon mga parts, ano, bagong engine oil, bagong, kung basta maski anong engine oil.
Ang gagawin ko para sabihin natin mas maganda ang performance kasi bagong oil, no? Tas may additives kang medyo may kagandahan, no? So medyo dismayado ako sa pagkaka-deliver. So walang problema sa seller kasi sa legit tayong umorder sa Shopee kay Speed Up. Alam mo, kilala niyo naman kung sino may-ari niyan. Excuse me, yung nag-introduce ng NanoMoly, yan. Ang natira kasi sa <laughs> ang natira sa NanoMoly, 60 ml yata yung standard. Subalit ang natira ay mga 40 ml na lang yata or 35 ml. <laughs> Pansin niyo yung pagbuhos ko, yung pag salin ko. Wala, kakarapot na lang. <laughs> Wala eh, hindi ganun kaganda yung pagkakasilyado talaga niya. Yon. Dapat sana at least dinoble man lang yung tape. Yan. Para hindi kumawala yung oil, yung additives nga. Para kahit anong ano ng biyahe, sabi natin tagtag, yan. Nakabalot lang din kasi siya ng bubble wrap. Yan, bubble wrap lang din kasi nakabalot sa kanya. Dapat sana nilagyan man lang ng karton, di ba? Bubble, ano, karton tas bubble wrap, ganun para secured. Subalit yun nga, hindi tayo nakapag-secured, hindi nga na-secured na maayos. Kahit may nakalagay na fragile yung isang parcel mo o yung item na in-order mo, puta, alagaan ba naman yan na nagdi-deliver? <laughs> O yung sino man courier niyan, diba? Hindi naman ganun kaano yun. Kasi pasalin-salin yan eh. Ilang transfer yan, no, di ba? Sa matagal sa biyahe. Hindi natin alam kung anong mangyayari diyan. Since na kunti na lang yung laman nung ano <laughs> NanoMoly, so hindi na ako nagpalit ng engine oil. Tiningnan ko na lang din kung may karapatan siya <laughs> na kahit konti na lang, eh, maging epektibo pa rin. Yon. So sa upon testing, masabi ko naman na ano ba, hindi ko alam kung magandang explanation eh. Siguro pinakamadaling explanation para sa akin, pag once na pinipiga mo siya, mas naging pino siya. Yan. Yun ang para sabihin natin yung pinaka-performance niya. Pag piniga mo yung throttle mo, mas maganda yung tining ng engine niya. Yan.
Paano pa kaya kung medyo kumpleto yung <laughs> kumpleto yung ML na NanoMoly, no? 60 ml. Na-check ko nga kung 60 ml talaga yung nandun. Pero tingin ko 60 ml yung standard dun eh. Yung sa akin, konti na lang eh. <laughs> So, ang price noon, 185. So, ang dumating sa akin, parang ano na lang. <laughs> Parang 100 pesos na lang. <laughs> Di ko alam mga parts, no? Kasi maraming may kaparehas yan eh. May kaparehas ng lalagyan. Halos same packaging, di packaging eh. Yung pagkaka, ano na sa bottle. Di ko alam kung anong brand yun, no? So, may, hindi ko alam kung rebranding yung gumaya o yung gumaya yung nagkagayahan. <laughs> Pag NanoMoly yun, legit yun. Pansin nyo naman eh. Basta depende sa orderan. May na-orderan kasi na fake. Fake, kala nyo NanoMoly, pero hindi pala. Yan, ginaya lang talaga. So, mag-ingat na lang siguro sa fake na NanoMoly. Hindi naman totaling NanoMoly yung nakalagay doon, pero fake yun. Woo! Saan pupunta itong bus na to? Signal light yan, ang liit. <laughs> Ang liit na signal light. Yun, hindi tayo. So kahit pala konti na lang yung natira sa NanoMoly, tapos ang tinakbo ng engine oil ko na G-Racing nasa 800 plus. Okay din pala, no? Kahit konti, yan. Pero nanghinayang pa rin ako sa natapon eh, no? Pagdating sa labas, sabi natin packaging, eh, pagkakabalot, kala mo wala eh. Pero dun sa may, ano niya, bubble wrap niya, nako po, tagas-tagas na siya. Pero may performance pa rin, no? Kahit konti na lang nailagay ko. <laughs> Performance na pagdating sa engine, ha. Pero kung may magko-comment kung kumusta hatak, ganun pa rin naman ang hatak. Hindi naman lalakas ang hatak nito. Sabi natin gaganda lang ng bahagya, pero kalokohan yung lalakas tas magta-top speed ka, kalokohan siguro yun. Di ka naman nag-bore eh. <laughs> Di ka naman nag-upgrade ng engine mo na eh. Nag-add ka lang ng additives eh, no? Performance ng engine, hindi ibig sabihin magta-top speed ka o lalakas yung takbo mo. Para sa akin, parang niloko mo sa sarili mo. <laughs> May performance naman. Pero wag kayo mag-inspect na tawag tutulin. <laughs> Para sa akin wala eh. Ganun pa rin naman ang takbo niya. Pero yung smooth ng engine sa kada ikot niya, mayroon mga parts. Mayroong smooth na tinatawag. Pagdating sa engine, smooth yung takbo niya. So ayun lang siguro for today mga parts. Okay din naman ang NanoMoli. Yan. Dati sabi ko hindi ako magta-try eh. Pero sabi ko naman try natin pag may budget. <laughs> Pero worth it naman to mga parts. Sakaling gagastusan nyo. Pero kung ako tatanungin nyo, kung may budget, oo. Pero since na madalas akong kinakapos ng budget, doon na lang ako sa G-Racing, goods na rin sa akin yan. Pero ito na sabi ko, kung may budget, di may budget. Kung wala, di wala. <laughs> Tipid tayo. So ayun na for today mga parts, hindi ko na pahabain to. Ang sinasabi ko, ayun ang humusga. Salamat. At try nyo na lang din. <laughs>